Umuulan ng malakas. Pinipindot ni Annalyn ang switch ng ilaw pero hindi ito bumubukas. Napatingin siya sa taas at hinahanap ang kanyang anak.
Nilan! Nilan! Nasaan ka?
Pagkarating niya ay nakita niya si Dylan na nakahiga sa dugo sa lapag. Nabitawan niya ang kanyang phone at napatili si Annalyn.
Ah! Anak ko!
Boom! Paggulat-gulat ni Dylan.
Kaloka ka! Pang dinuguan natin yon!
Panggagaliitin ni Annalyn. Ah, ironic, sabi ni Dylan. Sabay sumiga ang mag-ina.
Ah!